Anong ganap sa mundo ng showbiz? Damay na naman si Andrea Brillantes sa napapabalitang breakup nila Miles Ocampo at Elijah Canlas. Dahil hindi na naman nakalampas sa matang lawin ng mga netizen na in-unfollow ni Miles si Andrea sa I G. Ayon sa mga netizen ay naka-follow pa raw si Miles kay Andrea noong kasisimula pa lang ng senior high. At vocal pa raw ang support niya kay Elijah noon. Bagaman hindi pa naman confirm na hiwalay na si Miles at Elijah. Marami naman daw nagsiship kay Elijah at Andrea sa senior high. Kaya ang sapantahan ng mga netizen ay may something fishy na naman na nangyari kaya in-unfollow ni Miles si Andrea. May mga iba naman na nagsasabi na close daw si Miles kay Kathryn, dahilan ng pag-unfollow nito kay Andrea. Kung nagustuhan mo ang content na ito, please consider subscribing. And don't forget to click share, like, and comment your opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.